Mahirap ang may utang, pero mas mahirap ang walang mautangan pagdating ng kagipitan. Kaya, kung may taong pinagkatiwalaan ka at handang magpautang sa'yo, magpasalamat ka. Dahil hindi lahat ng tao ay pinagbibigyan. Ang tiwala nila ay isang yaman na hindi madaling makuha. Pero tandaan, kapag may inutang ka, sikaping magbayad sa tamang panahon. Dahil ang tiwalang binigay sa'yo, kapag nasira, mahirap nang mabawi. Kaya huwag abusuhin ang tiwala. Utang ay responsibilidad, hindi yan basta-basta kinakalimutan lang. Kaya payo ko sa'yo, please, magbayad ka na ng utang mo.